O yan mga kabayan, napakabilis. Ito kung ating patatagalan pa ng isang buwan o 2 buwan, katulad niyan, yan ay tutubo na, magkakaroon na ng panibagong sanga. Mga kabayan, ito yung puno ng rubber tree, aking pinutol. Ngayon, ang aking share sa inyo ay ang pagpapaugat ng cutting. At ang gagamitin ko para mas madaling tubuan ng ugat ay ito mga kabayan. Itong rooting powder. Ito ay napakabilis magpatubo. 25 to 30 days tubo na agad yung ugat. At sa gustong magkameron nito, nasa yellow basket, i-click na lang yung link. Maganda gamitin sa marketing, pagpapaugat at sa mga pagtatanim ng cutting. Ito mga kabayan, puputulin ko na. Ito ating lalagyan mga kabayan ng rooting powder. Kailangan basahin natin para itong rooting powder ay dumikit. Ganito lang ang pamamaraan para madaling tubuan ng ugat. Mga kabayan, isasawsaw natin ganyan. Yan. Tapos lalagyan natin yung mga palibot. Yan. Ay siya nga pala mga kabayan, sa mga gustong magkameron nito, rooting powder, i-click na lang ang yellow basket para kayo magkameron. At ito akin ang tatanim mga kabayan. Ito yung napakabilis, 25 to 30 days, may tubo na yung ugat. Kahit mga cutting na avocado, napakagaling nito. Anumang klase ng mga fruit bearing. So yan mga kabayan, naitanim natin. Ngayon naman, ang aking gagamit ng pandilig, ito din rooting powder. Tinunaw ko sa 150 liters. At ito, ang i-spray para siya ay maging maganda at mabilis tumubo. Pagkatapos madiligan ng rooting powder, ito na mga kabayan. Atin ang mga lalagyan ng plastic para siya makulob at madaling tumubo. Yan. Obserbahan natin after 25 days. Pagkaraan ng 25 days ay ating obserbahan, bibisitahin itong ating cutting na ginamitan ng rooting powder. Ating titingnan mga kabayan kung nagkaroon na ng ugat. O yan mga kabayan, napakabilis. Ito kung ating patatagalan pa ng isang buwan o 2 buwan, katulad niyan, yan ay tutubo na, magkakaroon na ng panibagong sanga. So yan mga kabayan, ganyan lamang ang pamamaraan ng mabilis na pagpapaugat. Ito, gamitin nyo ng rooting powder. Nasa yellow basket ang link. Good luck and good health. At naway may natutunan kayo sa bahagi ko ng pagpapaugat. Atin ang tatanim na uli.